Welcome sa Landas ng Pag-asa. Grabe yung kwento ngayon. May isang lumpo, no? Eh, nasa templo. Eh, ito ay sa Bethesda. No? Sa Bethesda, meron silang, doon sa templo na yon, merong isang lagayan ng tubig o isang maliit na swimming pool kung sa baga. Naniniwala sila na doon sa lagayan ng tubig na ito, na paminsan-minsan nagpapakita ang Diyos sa pamagitan ng isang anghel at ginagalaw yung tubig. Pagka gumalaw yung tubig at ikaw ay may sakit, pagka natsyempohan mo na nakapasok ka dun sa lagayan ng tubig na ito, ay gagaling ka sa iyong sakit. Eh, nakita ni Jesus na itong may isang pilay na malapit na siya dun sa swimming pool na yon, no, maliit na lagayan ng tubig. At tinanong niya, alam niya Jesus kung ano yung nangyayari dun eh. Tinanong niya, ano ang kailangan mo? At sinabi nitong pilay, <laughs> kasi po hinihintay ko laging gumalaw yung tubig at pag nakikita kong gumalaw, eh, nahuhuli ako at laging may nauuna sa akin. Oh. Anong sinabi ni Jesus? Tumayo ka. Iwanan mo ang iyong banig. Tumayo ka na at makakalakad ka na. At nagulat ang pilay. Ay, siya'y nakalakad. Hindi niya na kinailangan pumunta dun sa tubig kung saan naniniwala siya na kumikilos ang Diyos pag ginagalaw yung tubig. Hindi niya pala alam na ang Diyos ay nasa harapan niya na. Si Jesus na nagkatawang tao, Diyos na nagkatawang tao upang pagalingin niya itong tao na pilay. Sa buhay natin, minsan ganun tayo, no? Marami tayong hinihiling sa Diyos. Alam mo kung ganito lang, lagi ako nauunahan. Yung pala sinasabi ng Panginoon sa atin, eh kanino ka ba tumatawag? Narito na ako sa harapan mo. Maghahanap ka ba ng ibang bagay na makakapagpagaling sa iyo? Si Jesus, ang tanging lunas ng ating mga kasalanan, sakit, o anuman na dinadaanan sa buhay. At madalas tinatanong niya tayo, oh, ano ba ang kailangan mo? Ano ba ang hinahanap mo? Huwag tayong matakot. Ikwento natin ang kailangan natin kay Jesus.
At ito rin ang sasabihin niya sa atin, oh, tumayo ka na. Iwan mo na yung banig mo. Makakalakad ka na. God bless. Sana itong kwento na ito magdulot ng konting encouragement sa ating buhay upang sumaya tayo at patuloy na magtiwala kay Jesus. God bless.